Hello mga kaama, so time check natin is twelve o'clock in the afternoon. Today is Sunday, talagang dito dumaan yung bagyo. Hindi ko ina-expect na ganito magiging epekto sa amin ng bagyo na ito. Kasi kagabi, signal number one lang, tapos pag-isip namin, sobrang lakas na ng ulan. So papunta ako ngayon sa second floor. Alam nyo ba, dito sa bahay namin, sobrang basa, basang-basa. Tapos yung mga ibang barangay dito sa Cotta, bumaha na. Yung sa A B S daw, lampas, ano na, ano na, second floor na. Tapos dito sa may Cotta is, ah, ano na, bayawang na yung mga taga-puting buhang. So <laughs> sa amin naman, ang eksena po, ito, ito yung second floor, talagang wala nang choice. Pagtila ng ulan, next week may papagawa ito for sure. So ipapakita ko sa inyo aming um, kalagayan ngayon. Grabe. Oh my God. Laki mo. Doon nyo itapon, oh.
Babagsak na nga yung ano. Ang daming tubig.
Baka bumagsak naman ito, bumagsak naman niya. Itong bubong naman. Oh my God, ang lakas ng ulan. Ayan, kakakeso nyo naman. Keso naman namin nabagyo. Guys, yung bubong namin dito sa second floor, natanggal siya, ayan. Kita nyo? Tapos dito, actually, bumaba na nga yung tubig. Bumaba na kasi nalimas na. Bu- ah, buti wala na tubig, ano? Ayan, wala na siya. Pero kanina hanggang saong to. Ayan.
Sa mga ano na, taga Manila, nakipista lang dito. No?
Naku, binutas nyo na yan. Ayan, binut ito, binutas na lang namin itong terrace para meron silang labasan ng tubig. Kasi kanina sumu... Uy, laki mo muna, masisira na yung bubong. Kaya ito yung itsura, oh. Tapos may mga tao pa doon na nag-evacuate. Excuse me. Ayan. Ayan, oh. Dito kami sa second floor. Ayan, oh. Tingnan mo yung kalagayan. Guys, sobra na. Kita nyo? Sobra na yung baha dyan. Yung motor, inihila na, oh. Ano, yan yung papuntang Isla, papuntang A B S. Diyan yung Cotta National High School. Ayan, baha na. Yung mga tao lilikas na, oh. Ang dami na kanina dyan. Yung iba nakuha na. Yung iba nasa school, pero ang um, baha na. I-zoom, try ko i-zoom. Ayan. Case, oh. Sobra ang baha dito sa amin.
It's raining in Manila, hindi ka ba?